Basta, Jo, kumain na kayo? Nay, basta. Ano pinapanood mo, Nay? Ay, chita, yan ah. Ano ko yan, ah? Idol ko yan, Nay, ah. Ha? Tara, tara, Jo. Hindi tayo pinapansin ni Nanay. Kuya! Yan mga buddy, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. At yun, nakalabas-labas na kami mga buddy. At yun, wala na masyadong ulan. Nasa labas na kami ni Buddy, mga buddy, ni Buddy Tony. Sakto naman tumawag si Mrs. Sila Boss Power Ranger daw nasa bahay. So, may pupuntahan sana kami ngayon. Ang problema, ayaw na daw umandar ng motor ni Boss Power. Si Power ayaw na umandar, kaya binalikan ko sila. At bibigay ko yung susi ko, yung motor ko muna yung gagamitin nila. Kasi para may gamitin sila sa pagmisyon. So ayan, tingnan natin mga buddy, <laughs> andito daw sila sa bahay. Ayaw na daw umandar ni Power. Alright. Tao po. Boss Power. Tao po. Andiyan po si Power Ranger. Ay boss, kamusta?
Ay! Oh, buti na pasal ka rin sa amin.
Siya lang. Tagal mo na, hindi ka na lumalabas ah.
Ano mo sa atin?
Basta.
<laughs> Ay, ito, Nying.
Ando sa taas, nakaparking siya dun eh.
Pambira.
Anong nangyari?
Tumirik. Ichuchok ko. Andar. Tapos,
Pasok, pasok.
Baka nabasa yung spark plug mo.
mawala ba't ang alin?
Boss, pasok.
Baka spark plug na yun.
Oh, ay, salamat po.
Pasok, magmaya, magmaya.
Wala si 2NYENG, nag-aantay dun.
Ano na ba?
Nasa parking ba?
Tara na?
Nasa, oh.
Oh. Ate, salamat.
Balik na lang tayo mamaya.
Iwan mo na yung helmet. Mag-helmet ka ba?
Ay, iwan na ba to? Asa yung helmet mo?
Huwag kang mag-alala, di ka hulihin.
Hindi, asa yung helmet mo?
Ay, ito.
Ay, yung bag mo, iwan mo.
Ay, ito na yung bag ko.
Pambir.
Ayaw nyo mag-helmet? Ang daming huli.
<laughs> Naglakad na kami dyan, naka-helmet eh. <laughs> Ako lang pala naka-helmet.
Salamat, be, sa pag-ampon sa amin.
Nakasara pala yan, pambira mo.
Ay, ito pala, gamitin natin eh.
Ayan.
Ay!
Kasi yung ano, kukunin ko yung ano eh, walang lagayan tayo sa likod kasi.
Kaso walang rehistro, ba mahuli pa kami?
Oo.
Yan na lang gamitin niya.
Kaya hindi tayo pwede lahat dun.
Oo. Ay ko.
Ay, sorry.
Nananantok.
Sinadya mo na naman kasi.
Masim.
Diba, minsan-minsan lang pagad.
Ah.
Kasi baka sungkitin siya ni Lala.
Ako na.
Ay, walang rehistro to. Paano ang diskarte dyan?
Kailangan ko ng lala. Complete uniform.
Complete uniform na. Lala, pahiram ah.
Ayaw.
Pambira. Ish. Ish.
Ay, pabaliktad.
Sa dalawa.
Oh.
Ay, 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 ay.
Ha?
Ay, ay, ay.
Sa dalawa.
Nakailaw diretso ko.
Ito boss, oh, para mabilis boss.
Ayun pala eh. Side stand pala. Ikot, ikot. Asan na yung helmet ko?
Ito nasa akin na.
Anong oras sila? Diretsuhin ko na lang sila. Ha? Diretsuhin ko na lang sila. Ako na maglabas boss para... Pasarado ma'am.
Ano ba daan dito? Pag ganun, U-turn lang.
Dito lang eh.
Ah, U-turn. U-turn lang to.
Okay, bye-bye. Salamat.
O, gusto na sa taas na. Diyan ko na yung daan. Yeah. Hindi, nandiyan si Tony. Masarado. Ah.
Dalawa, diretso lang yan.
Oo, mamaya. Ah. Asan yung motor nyo? Saan yung nilagay? Alright. Andun.
Ayun.
<laughs>
<laughs>
Ah, sige, kayo na bahala dyan, boss. Ah,
Okay, boss.
Thank you, ah.
sige. Sige. Nandito si Buddy Tony.
Tara.
Alright, so mga buddy, so dito na kami. At yun, si Boss Power tsaka si Ate LB. Gawa ng si Power ay ayaw umandar daw. So, <laughs> baka nawala ng gasolina.
<laughs> Walang gasolina.
<laughs> So, ayan. May pupuntahan lang kami mga buddy. Ah, dapat dito kami lahat sa ano mga buddy, sa likod, ay sa sakyan kay Kabsato. Unahin natin sila boss. Ang problema kasi mga buddy, anong nangyari hindi?
Yan, dalawa. Ah!
Ah, sasakay. <laughs> Nahirap.
<laughs> Akala ko magdadrive. <laughs>
<laughs> Nahirap.
Mira, akala ko magdadrive buddy.
Nahirapan sa pala si...
Sasakay pala.
Ang hirap. Ay, hindi kasi nahirapan si Ate LB sumakay. Gawa ng may box kasi ako. Alright, mga buddy. Ito kami kay Ate Jenny. Uy. Ay.
Oy, Ate Jenny dyan?
Ano ka?
Ate Jenny? Kami kay Jonathan Pogi. Musta, Jonathan Pogi TV.
Yan si Ate Jenny. Ay wala, baka nandun sa gana to.
Nandyan? Wala dyan.
Yan yan, tawagin mo.
Dito ba sa taas natutulog?
Baka
Ha? Pero nandyan siya kaya? Dito?
Oo, tawagin mo.
Ate Jenny, di pa natanggal eh.
Ito parang nasa likod.
Ate Jenny. Wala ata dyan, hindi dyan.
Eh, nagkasya. Ah.
Ah, ito nabubuksan. Hindi, paano pa rin may ano eh.
Di dyan dati.
Paano may... Ah, hindi, maatras mo lang konti. Dito na, ano.
Ah, atras mo lang. Pasok na. Badya. Wala.
Benta rin ata yan. Wala ate eh. Nakakaya man.
Baka nandun sa kabilang ano, pinaupupahan niya, marami siyang pinaupahan dyan eh.
Pero hindi mo siya nakita ngayon?
Baka nandyan sa loob. Tawagin mo.
Baka tulog pa, no?
Gising na yan. Tanghali na eh. Umaga, wala na yung motor niya eh. Binenta na niya. Jenny! Ate Jen!
Ay, sa labas?
Hindi ako pumasok.
Sa labas ba daw?
Kasi bang gumala, kung tatay sa ano, sa inupahan niya. Ay, pinaupahan niya doon.
Yo.
Ate Jenny!
Saan yung sinasabi niyang ano? Ay, ate, ano na?
Ayun na pala oh.
Basta, basta.
Ano na te?
Ay,
Maputik na may outing ah.
Wala, may pupuntahan lang.
wah, kaya ko mag-outing.
<laughs> Sabi ko, di pa nga ako, ay, mamaya pang tanghali yung mga tao ko, mamaya na kay, alis ako.
Ah.
<laughs> Alis ako.
Grabe.
Kasi, mga ano nga, paano ko, tanggal ko yan mamaya.
O, kaso, maano.
Tingnan nyo.
Balik na lang kami mamaya pag ano.
Yeah.
Para matik.
Tingnan daw nila, hani.
Ah, 18 pa siya. 18, 19, 20, 21, 22, 24. Mga 6 years. Ito yung latest niya.
Uy, kumusta?
Ilakad ata sila
Hindi,
May lakad.
boss.
mamaya, paano ko mamaya yung ano? Hindi, mamaya, mga ano, balik kayo.
Tsaka makita namin yung makina. Eh, binibenta kami Ranger.
Bansa.
<laughs>
Oo nga.
Aba, sabi ko, hindi ko alam kung anong anuhin niya.
700 lang.
Oh.
Ford Ranger.
Ganda sana yan. Yung sa'yo? Yung sa kanya?
<laughs> Bibenta ko na.
Ano?
<laughs>
<laughs> May bintana namin te oh.
Bibili siya ng maliit. Ito, oo.
Sige te.
Opo.
Mga ano, mga
Mga malate pa.
Basta, Jo, kumain na kayo? Nay, basta. Ano pinapanood mo, Nay? Ay, Chita, yan ah.
Yeah.
Ano ko yan, ah? Idol ko yan, Nay, ah. Ha? Tara, tara, Jo. Hindi tayo pinapansin ni Nanay. Kuya!
Yeah. Galing sila lang.